Hi guys! Eto na, nagdikdik na ako ng mga eggshell. Ayan na. Yung iba medyo buo, yung iba powdery na para ready na para matuka-tuka ng ating mga alaga. Guys, ito is ano nalaman ko lang. Di ba alam nyo naman na most of the ideas na nakukuha ko sa pag-aalaga ng mga manok is nakukuha ko lang sa panonood ng YouTube tsaka sa mga ibang nagva-vlog tungkol sa mga manok. So ito is idea ko lang na nakuha kay Barangay Donna, no? So ito, didikdikin. Tapos pinaka-calcium supplement na nila at saka yung kanilang grits. Alam niyo naman din yung grits, di ba? Yung para makatulong sa kanilang butche. Para sa kanilang mga tinutuka-tuka na kung ano man, mag-grind nila ng maigi. So, ayun na yung mga manok. Chick, chick, chick. Ay, hala. Ano na? Chick, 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 chick. Well, guys, itong mga manok na to, kaya naman ako <laughs> may bagasahan. Kaya naman ako nagbenta nito kasi masyado nang marami yung aking mga girls na school in math. So, yung bumili na yon, naghahanap din siya ng mga barbaro. Yun ang kanyang pinili na palahi. Kaya, ngayon, nabawasan niya aking mga barbaro. Wait lang. Bali ngayon, maglalagay na ako ng pagkain tapos maglalagay na ako ng eggshell para mag-start na sila ng kanilang calcium intake. Bali guys, itong bibigay ko yung grits lang is ibubudbud mo lang naman. Kanilang grits. Warhag, sige na. Hindi pa talaga sila familiar masyado dito. Kaya kailangan din ng introduction. Sige na, kainin nyo na yan. Tukain nyo na, tukain nyo na. Baka tukain pa ng iba. Chik, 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 chik. Tama na yung kanilang ano na yun, kanilang grits, kanilang eggshell. Kasi yun lang naman ang kailangan nilang need sa kanilang mga butse. Pag maumpisa na nila yan, susunod na rin yung iba kaya okay na yan. Tapos next na ibibigay ko is yung pagkain. Oh, ay nina, ay nina, ay nina. Wow, wow, wow. Oh.
Ay, oo. Siyempre, pag meron yung mga babae, meron din yung mga lalaki. Kaya kailangan na natin pumunta dun sa kabila para mapakain natin sila Sky, si Kidlat, at saka, syempre, si Zeus. Let's go! Malalaki na sila, oh. Ayan. Si Zeus, si Kidlat, tapos, syempre, si Sky. Lalagyan ko rin sila ng eggshell pang grits nila. Oh. Huwag matakot. Oh, bebe, oh. Ano. Tapos, after that, lalagay na ako ng pagkain. Ano ka pa mo sila niyan? Maranop la. Alam mo. Oo, ini, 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 oh. Okay. Tapos, syempre, si Sky. Ang aking baby si Sky. Excuse me. Oh, sandali, sandali. Ano na, kama na. Lagyan ko na rin sila ng inuman nila. Lalabas si Sky, ha? Tapos, ang style natin ngayon, kasi masyadong umuulan, lumalamig yung panahon, lumalabas yung mga palaka. Alam niyo yung tugak? Yun yung mga palaka. Kailangan nililinis to lagi kasi baka nakikiinom yung mga palaka. Kawawa pag nakakainom ng mga alaga. Yan na, Sky. Yan na si Sky. Hanggang ngayon, guys, hindi ko pa rin siya hinahawakan kasi kung mapapansin nyo, yung kanyang buntot, kulang-kulang pa ng balahibo. Ibig sabihin, hindi pa siya tapos maglugon. Hindi ko pa talaga siya hinahawakan. Maganda rin tong binibigay natin sila ng mga grits in form of eggshell kasi mayroon na silang additional na nakukuhang calcium mula doon na kailangan din nila para sa kanilang paglulugon, o, diba? Tapos this time, guys, dahil tapos ko na silang lagyan ng kanilang grits, Balikan naman natin yung mga babae para naman i-secure yung kanilang bahay kasi maggagabi na, baka umulan or humangin. So, let's go! Guys, makikita nyo, binigyan ko na rin sila ng kanilang eggshell grits para pambawi sa kanilang grits na nagagamit, lalo na nangingitlog din. Ang aming mag-asawa ay nangingitlog. So yan, additional naman sa kanila yung grits at saka yung calcium na makukuha nila sa eggshell. So yan guys, yung aking mga alaga. Mayroon na silang calcium na grits pa. Ito ang kanilang pag-secure. Ayan. Excuse me. Okay. Ito ang kanilang pang-secure kaya kailangan secure na secure. So, ayan. Ayan na guys. Mayroon na nagtututok-tok doon. Tututok-tok. <laughs> Mayroon na nagtututok sa ano, kanilang mga grits. Ayan sila. So, secure na yung kanilang gabi. Kaya ako ay magpapaalam na. Yun ang aking mga secured na mga alaga at ang kanilang grits. Ako si Aling Mimay. Bye-bye! Oo, oo, oo. Manunuka ka na naman.